Ito yung isang content creator na dumura sa holy water sa isang simbahan dyan sa Misamis Occidental. Grabe, just for the views, just for a content, gagawa ka ng ganito, duduraan mo ang holy water, lalapastanganin mo ang simbahan para lang makakuha ka ng views na hinahanap mo. This kind of act is very disrespecting and very disappointing. Not only sa religious perspective, kundi pati na rin sa human decency. Nasaan yung asal mo? Winala mo dahil lang sa content? Guys, yung holy water ay ginagamit natin to bless people. To bless yung mga nagsisimba dyan sa simbahan. To bless our prayers and to bless our gifts. And to bless our wishes. Tapos para lang sa views, tatanggalin mo yung dangal mo, yung integridad mo, tatanggalin mo yung pagiging tao mo. Just for the views. Di ba? Pag nalaman mo pa lang eh, na simbahan, automatic eh, maiisip mo kagad, oh, I should give respect. Di ba? The first word you will think of pag naisip mo yung simbahan ay respeto. Where's your human decency sa pagkakataong ito? Winala mo? Tinanggal mo? Dahil lang sa views? Para sa content? Anong nakain mo? Di ba yung simbahan is a place of healing? It is a place of repentance. It is a place of refuge. Pag sobra-sobra na ang problema mo na wala ka na sa sarili mo dahil sa problemang iniisip mo, pinagdadaanan mo, pumunta ka ng simbahan, kausapin mo ang Diyos. Dahil that is one of the place where you can connect with God. Tapos kung gagawin mong katawa-tawa yung simbahan for a clout chasing, para lang makakuha ka ng atensyon sa mga followers mo, sa viewers mo, para lang mag-trending ka, mag-viral ka, abay, anong klaseng tao ka? You're not only disrespecting the church and the people na pupunta doon sa simbahan, but you are also disrespecting God Himself. Diba? Yung Diyos natin mismo, ang binalasubas mo. So yung after ng incident, nagsara muna yung church. See? Nakita mo na yung problemang pinasok mo? Nakita mo na yung problemang ginawa mo? Kailangan magsara muna pansamantala yung simbahan dahil dyan sa ginawa mo. That is blasphemy. Kalapastanganan. Parang nung isa din, nung dati, naalala niyo? Si Pura, ano yan, Pura Luka Vega. Guys, hindi lahat ng content ay worth it. Lalong-lalo na kung nakataya doon yung dangal mo bilang tao. Yung integridad mo bilang isang tao at bilang isang content creator. Kasi yung mga views na yan na matataas, yung mga nagtre-trending na yan, it all fades. Naglalaho po yun. Yung mga viral moments mo na yan, naglalaho po yan. Pero yung dangal mo, yung integridad mo bilang isang tao at bilang isang content creator, hindi ho naglalaho yan. Marami namang paraan to get some attention eh. You can spread kindness, di ba? Magbigay ka sa tao kung meron ka.
That is one way as well para makilala ka, di ba? Para panoorin ka ng mga followers mo. You can be creative kung meron kang talent. Be creative, di ba? Ibahagi mo sa mga followers mo yung uh, talentong meron ka. That is also one way para makaget ka ng uh, attention sa mga viewers mo or followers mo. Kung focus ka naman sa pag-content, abay gumawa ka ng meaningful na content para mapansin ka rin ng mga tao, ng mga followers mo. Di ba? Tulad ng ginagawa ng iba, nag-spread sila ng uh, kindness kasi may trabaho sila, meron silang pera kahit papano. Ang ginagawa nila, tumutulong sila sa ibang, sa ibang tao, sa mga followers nila na nangangailangan ng tulong. Di ba? That is also one way para makilala ka, para magka-followers ka. Spread your blessings, ika nga. Pero wag mo namang gawing content yung paglapastanganan mo sa simbahan, yung pambabastos mo sa simbahan. Wag naman yung yun na yun ang gawin mong content. My God. Wag naman sana natin gawing content yung pambabastos at pambabalasubas. Hindi lang sa simbahan Katoliko, kundi pati na rin sa ibang simbahan and beliefs. Kasi once again guys, yung mga trending moments mo na yan, naglalaho po yan. Pero yung integridad mo bilang isang content creator at bilang isang tao, hindi ho naglalaho yan. Not unless kung ikaw mismo ang gagawa ng hakbang para maglaho yung iniingatan mong dangal.